Magandang hapon. Na naman yung grupo. Biyahe. Wala munang dayo ngayon. Kasi alanganin yung panahon. Tatlo lang kami. So guys, tatlo lang kami bumiyahe. Sana swerteng kami ang araw na ito. Huli kami ng alimango marami. Tide na guys. Oh. Ano na yung rawis.
Ha? Biri kita ng diretso nga di. Diretso nga ini.
Abangan nyo lang kami guys sa pupuntahan namin. Dito kami guys. Mayroon kami titingnan dito nga boarding house. Sana mayroon laman. Ayun, tinitingnan. Tingnan kung mayroon laman yung boarding house dyan. Sana mayroon. Yung guys, yung bakas. Yung guys, yung bakas. Lumangoy pagdating dito guys, lumangoy. Ito daw yung ano. Ayan na guys. Yung bakas. Ayan. Dito guys, papunta dyan. Dyan sa may, papunta dyan sa puno ng bakaw dyan. Dyan, dyan. Dito yung alimango. Kita ng kasama natin. Tingnan natin guys. Dito sa puno ng bakaw. Pahirapan guys yung pag-akyat. Dito lang sumiksik sa... Ayun guys.
Ayun guys, oh. Yung alimango. Thank you Lord. Nakaisa na rin. Sana madagdagan pa ito. Galing doon guys sa, ano, sa sapa na yan. Tapos tumawid papunta dito. Diyan dumaan. Diyan na yan. Papunta dito. Ayun na yung alimango. Ayan na. Dito tumambay guys. Alimango. Pansamantalang pagtambay. Dahil mamayang gabi, paglaki ng dagat, kuka na yan, lilipat na yan. Dito tayo. Dito tayo guys, sa itaas ng bakaw. Akyat. Kasi bibidyohan natin yung ano, pagkuha. Kasama natin. Guys, tanggalan na ano, yung mga ugat ng bakaw. Kasi hindi madudukot yan. Hindi makukuha pagka hindi tinanggalan. Sobra kasing sikip. Hindi mo madudukot yung alimango. Yan na guys. Nadukot na. Lalaki guys. Bakaw. Thank you. Thank you Lord. Sana madagdagan pa ito. Ito guys, tinawag tayo ng kasama natin. Mayroon sila nakita na kuan, butas. Mayroon daw alimango. Tingnan natin. Punta natin sila dun. Ito guys, yung bakas. Yan oh. Pa. Dito yung butas. Ayun pa, may bakas pa dito. Yan oh. Ito yung butas.
Ano ito sundang?
Ayun.
Ano ito sundang? Pagawas na la. Ah, dala. Kikitan.
Andito daw guys, butas na ito. Ayun guys. Yun. Ayun guys, yung sipit.
Ano guys? Laban. Ayaw umahon. Gusto lang dito niya maglublob.
Ano tinatawag?
<laughs> Thank you, Lord. Nakadalawa na rin. Sana madagdagan pa ito. Ito guys, tinawag tayo ng kasama natin. Meron sila nakita na alimango na naman. Dito tayo. Guys, titingnan natin. Ayan. Amat ang bakas.
Kinuhaan, hala, pero trabaho.
Andito na guys yung bakas. Tingnan natin. Yun ang sinusundan nila yung bakas. Yun guys. Yun yung bakas. Andito na yung laman. Ito sa butas na yan. Yun o. Yan sa loob. Yun guys. Tumutunog, tumatagiktik. Sana malaki ito. Kasi malaki yung butas.
Hindi ko lang ini kan, tinintig ka.
Oh. Lumalagatik guys yung sipit.
Lasgas jo. Ba yung babae tig pinangabkab?
Ayan guys yung sipit. Ayan.
Maigpit na kamas na. Tigahan ito na panol. Muro mo.
Ayaw lumabas, guys. Sa loob, ayun oh, yung sipit.
Lapad niya.
Nakaabang. Labas na. Gabi na.
Oh, ito.
Kasi nakakabalabag.
Ano pa?
Ayaw lumabas.
Ayan. Terus ano?
Bakit ito kakugkog? Nalabahan liwat. Laba ito.
Kagat na tito tim kamot. Tara, tara. Kapidyo.
Dito.
Lumabas na gigi.
Libre tayo, libre.
Eh, naman mo tiya buga. Kung kita tiya na. Layas at diya, oret buwas.
Layas na yan pag abot nyo mayang gabi. Aalis na yan.
Pero naman ito. Sorry, kuan.
Pansamantala na yung pagtambay niya dyan.
Uy.
Tanggalin. Tanggalin itong putik.
Ako warahin pa ba?
Thank you Lord. Nakatatlo na rin. Sana madagdagan pa ito. Hapon na, lubog na yung araw.
Nagtimpo diya. Pero ang tubig lang kung abot. Nagsundang.
Kaya kung hindi sana, kung may araw pa, makakapangalmango pa.
Pero may tubig ang Ang basta ko na rin. Ang babay na.
Kasi low tide pa. Kaya lang wala nang oras. Lubog na yung araw. Madilim na dun sa
Tawag ko nito.
kalagitnaan ng mga bakawan. Dito sa labas maliwanag pa, pero doon sa loob, sa kaloob-looban ng mga bakawan, madilim na.
Hindi na datang ko pa.
Kaya uuwi na lang kami.
Ang tawag.
Nakatatlo rin. Low tide pa, pwede pa makapangalimango kung meron pa oras. Wala na. Wala nang puhunan. Lubog na yung puhunan. Kakahuli pa sana ng alimango. Meron pa araw. Kailangan oh guys, madilim na yung mga bakawan. Hindi na makikita yung bakas ng alimango. Kaya uwi na. Uwian na lang. Ito guys, yung nakuha namin. Tatlo lang. Tatlo. Saka nakakuha pa kami ng shells.